Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na si Coach Tim Cone sa pananatili niya sa Gilas Pilipinas bilang head coach. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ng Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers matapos nila itong talunin. Maliban nga po mga katrops sa mga Pinoy fans, ay humanga naman nga po sa naging performance ni Justin Brownlee sa Gilas Pilipinas ang ilang mga Chinese basketball fans. Sa katunayan, marami nga po sa kanyang nakipagpa-picture matapos nga pong talunin ng Gilas ang China noong nakaraang linggo. May lumabas pa nga pong balita na may ilan na nga daw pong mga koponan sa CBA ang interesado na sa pagkuha sa kanya at sa pagbibigay sa kanya ng kontrata. Bali-balak nga daw po nilang kunin si Brownlee sa tuwing hindi ito naglalaro sa Gilas Pilipinas at sa mother team nito na Barangay Ginebra. Samantala, matapos rin naman nga po na maging matagumpay ang paghawak ni Coach Tim Cone sa Gilas ng nagdaang 2023 Asian Games, ay marami na nga po nagsabi na dapat nga daw po itong panatilihin hanggang sa darating na Olympic Qualifiers at 2027 FIBA World Cup. Ngunit ayon na rin naman nga po mismo sa naging pahayag ni Coach Tim Cone sa media, hindi pa rin naman nga po siya committed ng husto sa Gilas Pilipinas, gayong mas nakafocus pa rin nga po siya sa pagbabalik niya bilang head coach ng Barangay Ginebra. Sa madaling salita, wala pa nga pong kasiguraduhan kung hahawakan pa rin ni Coach Tim Cone ang Gilas sa susunod na World Cup at maging sa Olympic Qualifiers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ng Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers matapos nila itong talunin. Kahit man nga po na ipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang unang game sa preseason kontra sa Lakers, ay hindi rin naman nga po ito masyadong naging big deal sa kanilang kupunan. Sa katunayan, gusto nga po ni Coach Steve Kerr na madaliin ang kanyang interview sa media, gayong mas preferred nga po niya na manood ng ibang laro. Pero sa kabila nga po ng kanyang naging biro, ay sinabi rin naman nga po nito na naging maganda ang kanilang ipinakitang laro. Salamat sa kanilang bagong point guard na si Chris Paul, gayong mas pinadali nga po nito ang kanilang mga ginagawang play sa loob ng court. Kaya masayang masaya nga po siya na parte na ng Warriors si Chris Paul ng kanilang lineup. Sinabi rin naman nga po na Chris Paul at Stephen Curry na masaya nga na po sila na naging epektibo agad ang pagsasama nila sa unang pagkakataon sa isang NBA game. Habang inamin na rin naman nga po ni Jonathan Kuminga na masaya nga na po siya sa kanyang nagawang performance kontra sa Los Angeles Lakers, gayon pinagpaguran nga po niya ito ng mga nagdaang buwan ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.